Meron akong exclusive today.
Ano 'yun?
May chichika ako. According to a source ko from Tape Incorporated. Eto eh, inaabang-abangan na katulad ng tiyan ko, inaabangan. Alam mo, maraming interesado. Kasi yung iba, sinasabi nila, ah, sinugi talaga ng G M A seven ang ano, ang Eat Bulaga.
Mm. Ti ang tahanang masaya, tahanang pinakamasaya.
Ah, ah, sorry, o nga, tahanang pina-, ah, pinakamasayang ta-, ano ba, tahanang pinakamasaya.
<laughs> Tahanang pinakamasaya, T P.
Alam mo, nawala na sila, hindi pa natin na, ah, ano, hindi pa natin nakakabisado kasi ang haba, parang hirap itandaan, di ba?
<laughs>
Okay, tahanang pinakamasaya.
Oo.
Siyempre, pinangunahan nila Paolo Contis at Isko Moreno.
At Isko Moreno.
Si Paolo Contis, birthday ngayon.
Birthday!
Nagbumati ako, hindi like niya yung bati ko.
Happy birthday, Paolo Contis.
Tignan ko nga kung, kung ano sinabi niya dito, ah. Mm, mm. Eto, ah. Nilike niya eh, pero parang may message. Ay, wala. Ah, wala pala. Anyways, so sabi niya, um, sabi niya, okay. Okay, wala. Wala pala siyang sinabi. Nilike lang niya. So, wala siyang sinabi. Okay.
<chuckles>
And anyways, eto na. So, uh, yung mga iba sinasabi, naku, pinalayas yan talaga ng G M A seven kasi may mga utang, di ba?
Hmm.
Kalat na kalat naman, di ba? Na, kasi syempre, mahal-mahal ang, ano eh, uh, airtime, di ba?
Airtime, ilang oras din 'yon.
Oo, di ba? Oo. Uh, pero, sabi nga sa akin ng source ko, di ba, mutual decision talaga, di ba? Tayo una naglabas sa Abante, ha, ng detalye na wala na talaga, na replay ang mapapanood mula Lunes hanggang Thursday last week, di ba? Oo. Which is, sabi ko pa to sa source ko, ha? Hanggang Thursday, hindi kaya mali ka? Baka hanggang Friday, alam mo magsimula ang bagong show na, uh, ng Biyernes, baka Sabado yun.
Ng Biyernes.
Hindi, sabi niya, hanggang Thursday lang talaga magre-replay, which is totoo nga, di ba?
Mm.
So tama, alam mo, hindi dinideny ng source ko, which is, uh, very, very close yung taong yun sa Tape Incorporated, no? Na may mga utang, na hanggang ngayon may utang pa rin po ang Tape Incorporated sa G M A seven at inaayos naman daw po.
Oo, pe pero sabi 'di ba yung utang na 'yun, since dun pa sa dating show na Eat Bulaga.
At, mm, yes. Oo, yung Eat Bulaga kasi biglang tinanggal sa kanila, wala, di ba?
Last year pa, oo, oo. Oo.
Ah, this year, di ba?
Mm.
First week yata this year, di ba? Okay. Ah, okay. Ah, sabi ng s-, source ko, so tinanong ko siya, ah, eto ha, okay, babasahin ko kasi nasa ano namin, ah, nasa chat namin. So, sabi niya, okay, musta na tape? Sabi ko, sabi niya, fixing severance fees na ng mga employees assigned as, ah, sa T P. T P is tahanang pinakamasaya.
Mm.
Pero hindi sila magsasara, yung utang nila sa G M A kumakalat. Yes, the company is still there. To put the record straight, it straight, uh, It's just the show of tape which stopped, but tape as a company did not stop operation. Yan. Uh, tape is a production company and T P, Tahanang Pinakamasaya, is just one of the show shows it produced or show it produced. Ewan ko ah. Okay.
Basta yun.
Dash, we cannot discount the possibility that it can be that it can venture to produce other shows or teleserye, et cetera. So hindi pa pala sumusuko nga ang Tape Incorporated, no?
Yes.
Oo. So sabi, uh, we can, we, we cannot discount the possibility. An- ano ba to? Ibig sabihin ba kasi may discount na word?
Oo nga, magka na oo.
Manghihingi ba sila ng discount na sa mga uh, sa susunod sa uh, sa airtime?
Senior ba 'yan? <chuckles> <laughs> Para mabawasan yung babayaran 'no?
Oo, kasi may discount eh. Oo. Alam mo naman English ko hindi ko masyadong intindihan. Anyway, pero sabi ko, pero yung kumakalat na utang nila sa G M A, inaayos na nila? Question mark. Sabi niya, natawa nga ako nang may mabasa ako na pati daw office ng uh, tapes sa Xavierville nagsara. Hehehe, dami talaga fake news. Ah... Uh, uh, eto yung English kasi ito eh, paradoxically, when that news came out, sana tama yung pro- pronounce ko, pagbasa ko, andun pa ako sa office nila at full operation sila. I attended a meeting pa nga, sabi ng source, no?
Yes.
O, ano ba ginagawa mo?
Nag-story.
O, ikaw talaga, kakaloka ka.
<chuckles>
Pero yung kumakalat ng utang nila sa G M A, inaayos na nila, yes, sabi niya. Even prior to the, uh, ano ba to, cessation? Tama ba yung pronunciation ko?
<chuckles> Cessation.
Of the show naman, may payment scheme na yun ngalan, ayaw na din ng tape management dagdagan uh, yung mga dati na nilang utang pa raw na accumulated nga through the years.
Yes.
Kaya, so inaamin nila na may utang sila sa G M A seven, di ba? Ang ganda, di ba? So ang G M A naman, pinagbibigyan sila. Kumbaga, eh, may payment uh, scheme na nga na ano, pinag-uusapan, di ba?
Mm.
Pero sila, ayaw nila yung hindi pa sila bayad doon, ma- madadagdag pa, dadami pa ang utang.
Dadagdagan pa yung utang, mm, kaya hininto muna nila yung ano.
Oh, kaya ininto na nila. Hindi muna, ininto na talaga.
Oo, hininto na nila.
Wala na. Oh.